Tatanungin kita. Tumango ka lamang o kaya ay umiling. Pumunta ka ba sa Wangjia Village para sa isang pagtitipon? Pumunta ka sa Northeast para makinig sa mga sermon? Sino naman ang nangangaral doon? Saan nilimbag ang mga librong yon? Ha?
Hindi ko sila kilala. Hindi ko alam kung saan nilimbag yun.
Kaklase ko yun eh, si Chelsea. Yung babae. Kaya siya nandiyan. Di ba kapitbahay natin yan? Alam mo, wala ka talaga ako sa kanya.
Uy, ma! Ma! Kaklase ko siya!
Tignan mo nga yan.
Ha? Di ba anak ni Xiong daw yan? Napakabait na bata niya. Bakit siya nandyan?
Dinadakip nila ang mga mananampalataya kahit maliliit na bata. Teenager pa lang siya. Ano nalalaman niya?
Ano bang pwede niya mapaniwalaan sa edad niyang yan, ha?
Oo nga, wala na ba siyang ibang mas mabuting gawin kaysa riyan? Yan tuloy na pala niya.
Diyos ko, naway gapusin mo si Satanas at isara ang bibig nito.
Ang suspect na si Wu Deshun ay kinukulong sa kasong kriminal alinsunod sa batas.